Ayun po, kumusta na po uli kayong lahat, ano po? Yan, ang episode na ito, ano po, ang direksyon po natin ngayon ay papunta po tayo sa area number three. Oh. At gawa ho ng nabanggit sa akin ni Utol. Nasabi sa akin Utol, ay bukas ako may patanim. Bukas na ang araw ng patanim pala ni Ama. Ay ako po naman ay di, basta binanggit niya lang sa akin yun. Kumbaga ako po naman di ramdam ko na hindi siya nahingi ng tulong na puntahan mo nga ako, hindi, wala po. Tayo po ay di kusang loob na tutulong. Oh, hindi ko naman sinabi sa kanya na, gay, punta ako bukas, hindi po ako nagdil ng ganun. Kasi nga, may gawa rin tayo, di kahit tanghali, sasaglit. Eh, excuse po. Kahit medyo hindi nakadetalye yung oras ng dating o ano, basta tumulong ako doon. Maginhawa na po sa pakiramdam. Oh, tara po, yun. Yun po ngayon ang ating direksyon. Oh. Lakad po tayo din. Ay gawa ho ng ngayon. Nakapagpatanim na si sila tatay po dito sa malapit sa kubo. Ay hindi na ho ako nakapunta diyan. At gawa ng ako na may puspusang busy dun sa kabila. Oh. Sa ating number one. O, tamo nga, pagkalaguna na rin. Oh. Malaguna. Yan, ito po. Oh. Hindi na rin napa-update sa mga patanim. Ngayon daw po sila naro sa kabilang area. Timing na timing ng patanim. Oh. Ayos na oh. Panalo. Oh. Ngayon po, hindi niya alam pupunta ako. Hindi kumbaga sa hapon po, nag, uh, kumbaga kagahapon, kagaya tulad ho kagahapon, kami nag uh, kwentuhan na may patanim nga, ay di pupunta ako saglit oh. Yan, dito na po tayo. Tatawid na tayo dito sa bahay.
Diretso na po tayo. Ayun po sila sa kabilang dulo. Wala sila oh. Aba, player pala din si Utoy. Si Utoy at si Kuya. <laughs> Ah, ganado si Utoy oh. Utoy! Tayo ba dyan kasali? O doon sa kabila? Bahala ka na pong pumili.
Ayun ho.
<laughs> Dalawa yan. Oh. Ganado. Dami pang punla, no? Ilang eras pa ang makukuha, Majim?
Plus na.
Ha?
Plus na rin.
Oo.
Kaya ay nagapan.
Paga pa ng laban. Pinapasan ba na ako?
Oo.
Ba?
Matagal na pare kong yan ay.
Kumpare mo bang matagal na yan? Umatigas ang kumpare mong are.
Ison.
Ha?
Wala nang dadaanan.
Saan?
Wala nang dadaanan kaya pa saan ha?
Ah, uh, kabayo ba sana? Akin na kabayo ba ninyo kagahapon?
Wala nang dadaanan pati.
Ah, uh,
Ready ba lang are?
bagay. Tutulong naman ako ah.
May gipampasaan yung lalaman ah. Malayo.
Oo.
Hmm. Pag may dalawang hapit na ka na rin. Pare na.
Ayan po, naay pala si Kapanganay. Puntahan po natin.
Ano ba ko dilalabitin? Saan na rin? O dito na rin. Pandagdag. Ah, wala, wala ka ng manananim mo. Sino ba si Inchan? Ba? Magaling nga ba yan?
Tanim na siya iyo, natin tatabas.
Nagtatabas.
Tatabas pa.
Oo.
Abot pa ako doon sa pagtanim sa iyo.
Ah, hindi pa nakakatanim. Taga pag-abot ka lang dapog din. Taga-hakot.
Ay, aking ito na lang.
Oo, yung pinap pinapalis-palis.
Kaya't yan ay yung pana.
Ano bang dalawang katikanin ko din?
Oo ah.
Naka-sound spot yan, oh. Mister Lonely. Ah, magaling. Bay, tatlong katikanin pala rin ah. Ba si Christian katikanin yan.
Saka si Dondon ah.
Oh, ay, siya nga pala, no. Ay, nasa si Inlog.
Ano ko ay?
Ah, uh, sila nga din yun, sila nga mayaw. <laughs> Wala si Inchada. Ma mag-uubo. Ha? Ari din nga, pag pa-schedule mo di yan. Ari yung lagi kasama ni Jonas, ano? Ay, may napapuntahan dito, ano? Kailan mo kausap, ari?
Si, si, si Christian.
Christian ba? Ari?
Oo ah, kabarkada naman din ah.
Ay, dude, yun naman, si Christian, ano yan? Taga silangang katikan yan. Pati pala si Kuya Dundun.
Wala ko ba tabas ni Puroy?
Mga, mga dalawang araw pa.
Hanggang bukas pa siya.
Oo. Wa
Abot pa, abot pa ako doon sa iyo.
abot pa at hindi pa naman.
Dami dami pating obrahin ah.
Ay, eh, kahit, kahit dalawa pa.
Magtabas mula din sa daw ah.
Sabi nga sa kay pwede siya ano magtrabaho at papatabas ako.
Oo nga.
Basi araw-araw ay nainga kay Busaldi nga ay. Ay Busaldi kami ay.
Kahit dalawang araw, ha?
Ay kay pagula halimbawa pagula pa na trabaho si Busaldi.
Kalde ako din eh. Sa bunot. Si Utol po ay nandun yun, oh. Siya ay nandun. Ako po dito sa uh, bunot ng punla. Si Arako <laughs> tagahakot. Ano ba ito ng pangalan Arako?
Nelson.
Ha?
Nelson.
Nelson, ay pagkalad sa pangalan mo.
Yan.
Si Nelson. Nelson Canlas. <laughs> Wala si Ara, inarako ng inarako. Ilang taong ka na?
Siyete.
Ha?
Siyete.
Aba, ikaw pala ay batang bata pa, ano? Si Nelson.
Dapat ay nila lang ang pinalayo sa iyo.
Na.
O di kay Ison. <laughs> Ay doon ay tatawag-tawag sa iyo, hindi sa Arako si Nel. Kakasya na kari isang pulang ari, ano, Arako.
Kakakasya naman.
Kakasya na, ano.
Kumulang man ay konti na lang.
Daplis sa daplis na. Halos isang plat na lang po yung aming bubunutin. Madamo pala ito yung ilalim, ano.
Hindi mo nga po.
Dala na.
<laughs> Dala pa, hirap ng tanggalin.
Ay sa bagay, ano. <laughs> Yan, ang palay mo, da. Palay mo, da. Aba, pagkada mo. Yan din ho. Binabalik ko magwala. Halos ito na lang po yung bubunutin. Buti po umabot pa tayo. Sama na nalim kaya, itinutusok na rin baka ano.
Yung iba'y tinatapon. Pag nakikita.
Ay pala naman ay.
Pag hindi ay diretso na.
Aba, puro-puro damo. Oh. Ay sa tabilaan pala naman, yung iba pala na hindi rin.
Sabi nga lang.
Aring tapat namin ni ano yung makapal, puro damo. Hmm.
Mga habol.
Ha?
Mga humabol na damo.
Oo. Oh. Si Chong ba hindi napasok? Arako.
Ha?
Si Chong hindi napasok?
Hindi.
O napasok na nga.
Naghahatid. Naghahatid daw ng estudyante.
<laughs> Hindi napasok na nga sa school.
Hmm.
<laughs> Sa palaya na hindi.
Nakakita ni Commander kahapon.
Ha?
Nakakita ni Commander kahapon. Nasa school daw.
Ay baka. Ay doon nag-aaral sa Tuason din baka ano.
Hmm. Yung kanyang apo.
Ay ano si Chong.
Nakapasok nga lang dito Sabado at Linggo.
Ayos lang. Pang anong oras kaya yun?
Pang umaga. Hanggang alas diyes.
Oo.
Daw yun.
O di dapat siya napasok ay doon sa kabila, doon malapit.
Ewan.
Puntahan ko pala.
Hanggang alas diyes, awas, alas onse. Eh, eleven.
Hmm.
Papasok siya ay hindi kakain na twelve. one, two, three, four, five, six.
Oo. Pagkaaga na, ang pasok.
Ha?
Pahapon ng pasok mo eh.
Oo nga.
Makakapag-half day pa.
Oo. Alas onse baka ang labas noon.
Hmm.
Nagkaapo ay ano.
Wala daw maghatid ay. Isang tagahatid.
Yan. Sabi sa'yo, kukuha service. Yung aming pagbunot ng punla. Dito lang po naman tayo nakatuka. Tayo ikaw ba ano? Ta. Yan, kami po ay diretso na. Hmm. Dadaanan ko lang ho ang aking bag. Ang ganda ng panahon. Uh. Aso mo ba ari? O, aso ba rin yari?
Hindi mo.
Sama na nanin.
Bago tayo.
Si Black eh. Ay, oo. Baka. Ayos na po yung aming ano. Sa punla po kami naka uh, focus, oh, nakatuka, tuka. Yan. Ayun, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Kaway utin na kaunti, kaway. Ganda natin sa lakot ah. Bye.